Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Para sa imo, ani mo! Ayaw, ayaw, ayaw! Kuha inyong kauban dinhi! Kuha ni Jumong! Jumong, para sa imo! Jumong!
General, General, good morning, Raul po. Ano pong, sir, anong, give me ano, plano lang, plano.
Ano, sir? Salubungin lang namin, sir.
Yung warrant, sir, isa-serve niyo.
Sir, may taga-PCTC. May taga-Interpol.
Ah, Interpol.
Yes, sir.
So kayo ang lead, ano, sir?
Yes, sir, yes.
Kumusta ka, sir? Sige, sir.
Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh. 8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya. On record.
Ako po.
On record.
Ako ang humingi ng
On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Kasi hindi mangyayari yun.
Magdadala ng gamit.
Kasi ayaw niyang papasukin. Ayaw niyang papasukin.
Grabe, deprivation naman, abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyo.
Kung ganun, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, Ikaw, Hindi mo Hindi mo pinapasok.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my order. Yes, sir. Upon my order, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir.
Awa naman kayo.
Sandali lang.
Attorney.
Sir, I did not listen to his plea.
Hintayin mo lang.
He will, if he's going to live here and live out of the country, he will be there for long. Ang hinihingi niya lang na mag
Ikaw naman, sir, para naman tayo naglolokohan dito.
Hindi.
Kamura-mura na pamasahe papunta ron.
Dalawang anak nandito. Pambihira ka naman.
Yes, sir.
O sige.
Pambihira ka naman. Dalawang anak lang.
Sige na. Guys, alisin niyo na Yes, Attorney Medialdea, sir, please, huwag niyo na kami pilitin sa dahilan niya.
Kailangan ng kausapin ng ano.
Sir, pambira ka naman, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. Humane lang, sir. Humane lang, humane lang. Humane lang, humane lang. Humane lang, eh. Humane lang.
Anong kasalanan ko?
Kite, kite, kite!
Huwag mo saktan yung bata. Huwag mo saktan yung bata.
Kite!
Huwag mo saktan. Sunod.
Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Akin na. Halika, halika, halika.
Don't do it personal.
Pakibigay yung pagkain, ha? Yung pagkain. Pagkain. Mga sundalo, minahal namin kayo.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Masisira laban natin. Masisira laban natin. Masisira, masisira. Masisira laban natin, please. Masisira. Masisira, please. Atras, atras! Wag, wag, wag. Wag, wag. Wag, masisira lang. Wag, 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 wag. Wag, wag, atras lang, atras lang. Wag, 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 mahinahon lang, wag. Wag, masisira. Wag, wag, atras, atras. Masisira tayo, wag. Brad, Brad. Atras, atras lang. Wag, wag. Wag na, please. Kampi natin sila. Kampi natin yan. Wag na, wag na. Please. Kampi natin yung pulis. Wag, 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 wag. Hinahon tayo, hinahon. Hinahon tayo, hinahon.
Ng maliwanag na maraming pulis sa panahon natin ito.
Pero kayo ngayon, binigyan kayo ng suporta, hindi kayo ha? Wala kayong wala. Sa amin! Pareho tayong Pilipino. Pilipino kami. Pilipino kayo.
May PRO na nga, oh. Bakit si Torre ayaw makinig? Traidor ka, Torre! Bakit ayaw makinig kayo, no? Ayon kay Atty. Lambino, mayroon na.
Asan paninindigan natin, mga pulis?
Atras, atras, atras.
Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya.